Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Kamusta po kayo? Ngayon, tatalakayan natin yung mga part ng kaligtasan, mga kapatid. Kasi marami po ang naguguluhan po dito. So dalawa po kasi yung ibig sabihin ng kaligtasan dyan. So unang-una, kung titignan mo sa Isaiah 61, 61, 61. So doon ipinahayag ng Panginoong Hesus, wala namang iba, siya naman yon talaga. Na ito nga, binasa niya nga itong scripture na to sa Isaiah nung siya ay nagtuturo pa. Ito yung pagkasabi, ang Espiritu ng Diyos ay nasa sakin, upang ako'y mangaral at ibalita. And then, nandyan yung mga kapatid. Upang aliwin ang mga pusong sugatan at upang ibalita sa mga bihag na sila'y malaya na. So, ayun mga kapatid, ganun yun. Saka may isa ring kasulatan na nagsasabi na pagdating ng Mesiyas, no, makakakita sila ng liwanag ang isang lugar ng ano, nakalimutan ko eksakto. Sa may katabi ng Galilee pa yata yon. So doon kasi siya dadaan, doon siya magsisimula. Kaya mga tao doon nakakita ng liwanag. So ibang ibang liwanag yung sinasabi doon, mga kapatid. Unang-una sa Genesis, siya naman talaga yung una. Siya yung liwanag na unang ginawa ng Diyos. At ayun. Dalawang punto ng kaligtasan. Una dyan, dahil tayo mga tao ay talagang napalayo tayo ng husto sa Panginoong Diyos. Nawalan tayo ng koneksyon. Ibig sabihin niyan, hindi tayo konektado sa buhay. Hindi tayo konektado sa Panginoong Maykapal. Kaya nga, ipinadala niya ang kanyang anak upang magturo. At yun, pinahayag doon na upang ipahayag ni Jesus na sa mga bihag na sila'y malaya na. So, siya yung tatanggal ng ating mga kadena. So, tayo ay ano mga kapatid, Yung buhay natin, hindi wala sa liwanag noon. Tayo ay isang, marami tayong mga pagkakamali. So inilalarawan niya ng Diyos na kadiliman. Ang buhay natin puno ng kadiliman. Lungkot, hindi mo maisip kung anong klaseng nararanasan mo. Kay bigat ng hirap ng iyong dinanas yon, malungkot ka. So, ibig po sabihin yan, walang kapayapaan sa puso mo. So, madilim yung landas mong tinatahak. Ayan nga, pagdating ni Jesus, ibinalita niya yon. Yun yung una. Iniligtas tayo mula sa ganun. Binigyan tayo ng pag-asa na magbago. Kaya nga, itinuro niya ang kanyang katuruan. At andito na nga, yung katuruan niya. Mababasa mo na. So, ewan ko lang kung lahat ba ay nagbabasa. Pero nasa sa inyo niya na yan, mga kapatid. Ako bilang isang Katoliko, kailangan kong basahin ang napapaloob dito. Kasi nga, hindi naniniwala ako na hindi ako pababayaan ng Diyos sa aking pagtuklas. Pangalawa dyan, ikalawang punto ng pagkanya pagliligtas. Sa mga panahon ng mga panganib, so ililigtas ka ng Panginoon. Kasi nga, nakikita ng Panginoon ang iyong potensyal. So, hindi ka pa handa. So, maaring gawin kanyang isang instrumento para sa kanyang purpose. May purpose kasi siya. So, hindi ibig sabihin doon na basta-basta na lang iniligtas kanya. May ibig sabihin yun. So, may kailangan kang gawin, mga kapatid, na in return. Ganun yun, mga kapatid. So, tuklasin po natin, mga kapatid, yung kanyang katuruan. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Salamat po sa inyong lahat at God bless po. Bye-bye.